Ito hong freeze order laban daw ho dun sa mga kongresista na itinuturing bilang persons of interest sa flood control project, ihilingin naman ng Office of the Ombudsman. May update po dyan si Bombo Grant Hilario.
Inihayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na hihiling ang tanggapan ng freeze order laban sa mga kongresistang nasasangkot sa isyu ng korupsyon sa flood control projects. Ayon mismo sa Ombudsman, hihiling ito sa Anti-Money Laundering Council upang ma-freeze ang assets at bank accounts ng mga opisyal sangkot sa anomalya. Bagamat mayroon na anyang mga pending requests sa naturang konseho, tiniyak ni Ombudsman Remulla na hihiling pa rin sila ng freeze order. Partikular sa mga itinuturing bilang persons of interest ay sina A C I S Party List Representative Edvic Yap, Benguet Lone District Representative Eric Yap at Bulacan Representative Salvador Pleyto. Ito'y bunsod sa pagkakadawit ng kanilang mga pangalan sa ghost at substandard na flood control projects ng pamahalaan. Alegasyon kasi sa kanila ni Ombudsman Remulla na nakatanggap umano ang mga ito ng remittance o pera mula sa mga kontratistang Discaya.
Yes, yes. Uh, actually, marami nang pending ngayon sa A M L A C na freeze orders. May nung ka-file lang sa Court of Appeals. And uh, we will we will do that.
Habang patungkol naman sa kung kailan nila balak magsumite ng kahilingan, ayon kay Ombudsman Remulla, sa lalong madaling panahon ay hihilingin na ito ng tanggap. Padala na lamang anya raw sa Anti-Money Laundering Council ang cover page ng mga reklamong inihain ng Department of Public Works and Highways sa Ombudsman upang aksyonan ang patungkol rito.
Well, as soon as possible, kasi person of interest na siya. And may complaint na. Then we will, uh, we just tell the, we will just transmit cover page to the A M L A C so that they will may or cover page because all the identities of the people uh, will be needed by the A M L A C also.
Maalala na kahapon lamang ay formal nang inihain ng Department of Public Works and Highways sa Office of the Ombudsman ang mareklamo kaugnay sa flood control projects anomaly. Kanilang isinampa ang reklamo malversation of public funds through falsification of public documents laban sa dalawampung opisyal ng kagawaran at dalawang construction corporation. Bagamat hindi kabilang rito ang mga nabanggit na kongresista, iginiit ni Ombudsman Remulla na dawit pa rin sapagkat sila'y nakatanggap ng pera mula sa mga kontratistang Discaya. Dahil rito'y ipapasailalim o isasangguni anya raw sa Anti-Money Laundering Council ito upang masuri mga mambabatas patungkol sa mga kontratang dawit sa issue. Dito, binigyang diin ni Ombudsman Remulla na dapat ay walang ugnayan ang mga kongresista sa sinumang kontratista at anumang kontrata sa proyekto ng gobyerno.
Ano yan? Um, it will undergo A M L A C, ano, A M L A C research also, anti-money laundering research. At uh, yun naman, hindi na pwedeng galawin yun. Hindi na pwedeng galawin yun.
And, uh, depending on the time element here, he was also the chairman of appropriations before, from two thousand nineteen to two thousand twenty-two. And we will, we will find out if, uh, there were other contracts contra-, uh, done by this company when he was the chairman of the Appropriations Committee. Uh, but it's a clear case of conflict of interest. Uh, congressmen should not partake of contracts, uh, should not even be related to the people doing the contracts.
Samantala, ibinahagi naman ni Secretary Vince Dizon ng Department of Public Works and Highways na ang aligasyong nagdadawit kay Congressman Eric Yap bilang beneficial owner ng Silver Wolves Construction Corporation ay natanggap nila mula kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Kung kaya't kanyang sinabi na kanilang ipinauubayan na lamang ang mga reklamo sa Tanod Bayan o ang Office of the Ombudsman.
Uh, we have also received allegations from no less than Mayor Benji Magalong, uh, who alleges that who alleged that uh, the owner of Silver Wolves Corporation, uh, the beneficial owner, is Congressman Eric Yap of Benguet. So, uh, of course, we will leave that now to the Ombudsman uh, no, in its ongoing uh, investigation.
Nag-uulat mula sa Quezon City, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.